Yo mga boss, oh, Barako naman tayo. Magpapapalito ng oil seal sa kambyo, oil seal sa sprocket, tapos yung exhaust gasket. Kasi medyo may singaw na yung tambutso na chicken pipe ang nakalagay dito mga boss. So dito mga boss, makikita nyo kung paano tayo magpalit ng oil seal. Lalo doon sa kambyo mga boss, yung kambyo, oil seal sa kambyo ng Barako, lalo kapag ka original, medyo mahirap sikwatin yan. So dito mga boss, meron <laughs> tayong ano, kung simpleng mga tools lang yung gagamitin dyan mga boss. At kanya-kanyang diskarte na lang. Pero dito sa akin mga boss, ano lang, sinusungkit ko nga lang gamit yung pako. Ayan. So ayan mga boss, kita nyo naman, pako yung ginamit natin. Medyo matulis na yan mga boss. Concrete nail yung ginagamit natin dyan mga boss. Yung iba naman, yung medyo matigas na bagay yung ginagamit, like yung gunting na maliit, sinisikwat lang. Pero ito mga boss, ano, pako lang. May design na talaga yan. At ayan mga boss, oh. Pagka natusok na, tapos medyo dumulas, yan, ulitin nyo lang. Pero minsan isang sikwat lang yan. Ito medyo matagal lang parang alam ko na sa 12 years na yata itong Barako na to. Kaya yan, medyo mahirap sungkitin na. So dito mga boss, oh, ayan, oh. Dinadahan-dahan din natin kasi baka magkaroon ng sugat or magkatama yung pinaglalagyan, yung aluminum. Pag medyo nagkatama yan mga boss, magkakaroon pa rin yan ng mga parang namamasa-masa. Hindi naman siya tagas na tagas, pero namamasa. Kaya kailangan medyo ingat tayo sa pagpapalit ng kanyang oil seal. Ayan. Dito mga boss, ano nga, oil seal sa kambyo, oil seal sa sprocket. Yun yung pinapalitan natin. Doon naman sa sprocket mga boss, dinodoble rin natin yan pagpapalit. At kasunod naman mga boss, yung oil seal nga sa sprocket, pati yung o-ring, yung pinapalitan na rin natin yan. And kapag magpapalit naman kayo ng oil seal dito mga boss, ito dinodoble ko pero sinasabay na rin natin yung o-ring. Sa pagpapalit naman ng o-ring mga boss, ayan, medyo malabo, against the light tayo mga boss. Pero binunot na natin yung collar, tapos susungkitin na natin yung kanyang o-ring. Yung o-ring sa engine sprocket mga boss, yun, tatanggalin din yun kasi yun yung isang pinagmumulan din ng tagas. Pero kung yun ay tatagas, hindi gaano kalakasan yun. Unlike dito sa oil seal, mas malakas tumagas yun. So sinungkit na nga natin mga boss nung flat screw na maliit. Tapos tukutin natin yung o-ring.
Ayan, sa pagdukot ng o-ring mga boss, ingatan nyo na lang kasi dito hindi ko napansin na medyo luwag na. Kala ko masikip pa kaya inuna kong palitan yung oil seal. Kaso nung nahugasan natin yon, kita natin maluwag na, kaya mas nauna natin palitan yung oil seal kaysa sa o-ring, kaya medyo mahirap tanggalin yung o-ring. So ayan mga boss, habang nagpre-prepare tayo sa engine sprocket, ano, hanggat may ginagawa naman itong aking kasama, so nilagyan na natin ng silicone sealant yung exhaust ring or exhaust gasket. Sa pagkakabit naman ng exhaust gasket mga boss sa mga chicken pipe, kailangan matigas yung exhaust gasket. Meron kasing parang coil lang yung nabibili, mabilis masira yun, pero ang nilalagay natin is copper gasket. Medyo mahal siya pero sulit yun mga boss, napakatagal niyang masira. Hindi katulad ng mga mumurahin na nabibili. Ito mga boss, yan ay pangmatagalan yung inilagay nating exhaust gasket, yung copper. And yun mga boss, kinakabit na natin yung o-ring saka yung collar. Then kasunod ay ito ng ano, itong sprocket na mga boss. So yan, ganun lang yung pagkakabit or pagpapalit ng oil seal sa engine sprocket and then sa cambio. Kasunod naman mga boss, tune up. Tune up ito. I-tune up natin, gawa ng pag-andar natin. Wala nang singaw yung kanyang exhaust gasket, pero mayroong tikitik. Medyo matagal na rin natin, halos isang taon na rin natin itong nagawa mga boss. Pinalitan natin ito ng piston ring. Kaya lang yan, nung ipagawa uli sa atin ni Bossing ay medyo may narinig tayong lagitik, kaya tune up, tune up, tune up muna ito mga boss. And sa pag-tune up nito mga boss, ano, mas matahimik talaga ang Barako 1 kasi double bearing to yung camshaft, no. Kahit medyo malaki ang clearance nito, hindi ito iingay ng mga katulad ng sa mga Barako to na single cams. Barako 3 ganun din, single bearing yung camshaft. Kaya dito ang nakalagay din sa kanyang service limit mga boss, Gs 12, ano, kaya yun mga boss. 8 Gs, Gs 12, gawa ng hindi naman siya iingay mga boss eh. Pagka mga ganitong Barako 1, hindi yan iingay kasi maliit yung tolerance dyan mga boss kumpara dun sa Barako 2 and Barako 3. Basta bearing type, mas matahimik. So, yun. Dito mga boss, tune up, tune up lang.
So sa pag-tune up mga boss, kanya-kanyang diskarte rin. So ito yung diskarte natin. Basta dito mga boss, mas malaki to ang clearance kumpara natin doon sa Barako 2 and Barako 3. At inuulit ko nga mga boss, kahit mas malaki ang clearance ito, hindi ito iingay na katulad ng Barako 2 and Barako 3. Mainit man mga boss, hindi ito iingay. Medyo may tikitik lang ito kasi nung sinukat natin nasa almost 16.60 na yung sa exhaust, pero yung sa intake hindi naman gaano kalakihan, kaya syempre tune up na yung pagka mga ganyan mga boss, para walang tikitik. And yung mga boss, na-adjust na natin. So nag-higpit na tayo ng valve tappet. And ayun mga boss, tapos na to. Ang kasunod naman ito mga boss, testingan na. And yun, dagdag ko na rin mga boss sa mga ganito ng Barako 1. Ito mga boss, kahit medyo malaki nga yung clearance, hindi ito iingay na katulad nung sa Barako 2 and 3. Kaya kahit sabi lang ay yung iba hindi naggamit ng feeler gauge yun, pwede naman yun. Kaya lang, ang tanong nga dyan, may basehan dapat yung pag-adjust. And so yun mga boss, dito tapos na tayo ng pag-tune up. So kasunod dito mga boss, takipan na to, tapos testingan na to.